Hello guys, good afternoon, coming good evening. How are you everyone? Kumusta kayong lahat? Dito kami, ah. Dito ako sa tabing dagat. Hinintay ko yung kaibigan ko, manguha kami ng medyo start ng pataob. Manguha kami ng alimasag maya-maya konti. Dito kami. Wala akong pahinga mula sa school kanina. <laughs> Manguha kami halaan. Tingnan nyo. Hindi ko alam kung may halaan. Yan. Ayan guys, oh. Isang piraso maliit. <laughs> Ay, mayroon pero maliliit siya. Huwag na natin kunin. Kawawa naman. Marami pa tong ano, lalaki pa to sila. Ayan, ganyan manguha guys, oh. Inaano mo lang sa ilalim ng bato. Yung, yung iba sa ilalim sila ng bato. Ayan, oh. Ay, malaki guys, oh. Oh, tingnan yung laki, oh. Oh. Oh, punaw. Ayan. Ayan guys, oh, mayroon din, oh. Oh. Ayan, dalawa na. Ayan. Basta matyaga ka lang, oh. Oh, mayroon siya. <laughs> Yan si Janet, oh. Ah. <laughs> Halika, Net. Nangwa tayo. <laughs> Wa tayo halaan. Ah. <laughs> Guys, ayan, oh. Nanguha ako sa sisi. Nanguha ako ng sisi. Konti lang naman, ilang piraso lang. Mabulong lang ang ano ko. Magamot lang ang ano ko sa sisi ba. Ayan, oh. Mm, tingnan yung talaba, oh. Mm. Oh, ang laki, oh. Mm. Maano sa bato. Ayan. Di ba? Kasi guys, nung maliit ba ako, sumasama ako sa nanay ko manguha ng sisi. Tingnan yung sisi, oh. Tingnan yung talaba, oh. Oh, ang lalaki, no. Ayan, ang lalaki. Ayan, oh, pungpong. Daming sisi. Ayan. Guys, ayan, oh. Tingnan nyo kahit gabi na, oh. Pero may makita pa rin ako. Ayan, halaan. Ayan. Tingnan nyo, guys. Pakinhason.